Karon no.
Makaagi ron.
Ang kuan mo karon nga siyempre happy Sunday day day sa tanan no, unta nanimba ang tanan no. Kami lang ang wala kay pasayloa sa mi sa Ginoo kay saan man wa man gisimbahan ri sa amoa.
Layo gyud.
So grabe gyud kanindot sa panahon no. Oh, nindot kay ang panahon.
Nindot oy pertinita.
Murag kuan gyud karon ba kanang panahon na gyud.
Panahon gyud sa ting-init.
Panahon na gyud namo. Ah. Nard, shout out diha sa mga ah Balanghig family no.
Oh, shout out dia.
Oh, shout out Balanghig family. At unsa may apelyido si mama? Shout out pud.
Balanghig gihapon. <laughs> Lisod.
Ni
Bahaw pamili.
Bahaw family. Ah Brital family, Rosaldo family. Ah, Liwanasan family, shout out diha sa tanan mga family.
Pamili. <laughs>
Charot. <laughs> Ah, shout out diha sa kining kuan sa uma sa akong kuan diay.
Mga pamili of
Uma sa akong uyuan, akong papa, no. Muni yung uma niya no. So kwartahan gyud. Kwartahan gyud kayo gyud ang naay uma. Bulahan ang tanan nga mga tao nga mga magsikap nga mga kugihan. So shout out no. So ug uban pa diha nga mga
Laang nga mananap.
mga kuan kanang mga uban nga mga content creator, padayon lang mo post. Padayon lang mo upload. Para kadugayan sige upload wa na. Upload pa man as primero pero kadugayan wa na. Tamis na. <laughs> Murag gugma ba mayros primero pero sa kadugayan wa na, pait na. So bye bye no. Amping mo kanunay. And a happy Sunday.